Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko po kayo na makapagtanong sa English gamit po ang linking verbs na am, is, are, was, at saka were. Na ang tawag din po sa kanila ay itong verb to be. Okay po. Bali po, kapag ito pong linking verbs natin na ito ay inilagay nyo sa unahan, nakakagawa po tayo ng tanong sa English. Katulad po nito, ako ba ay ang iyong kaklase? Kapag yan ang itatranslate natin, ito po yung resulta. Am I your classmate? O kaya, was I your classmate? Okay, na kung mapapansin nyo, nasa unahan po yung ating linking verb na am o was. Ang am po ay ginagamit para ang tanong nyo ay maging pang-ngayon. Pang-ngayon po yung gusto nyong malaman. Na sinasabi nyo na kung magkaklase kayo ngayon. Was naman ang gagamitin nyo kung ang gusto mong ipaalam na kung magkaklase kayo noon. So yung am ngayon, yung was noon. Okay? At saka ang ginamit ko ay am o kaya was kasi may pinagbabasihan po ako. Yung pronoun po natin. At ang pronoun po natin ay itong I. Pag ang ginamit ko ay I, am o was ang kailangan nyong gamitin na linking verb sa pagtatanong. Okay? Pag ang ginamit nyo naman ay you, we, they, are o were ang gagamitin nyo. So, ang ibig lang sabihin, dapat yung tandaan yan. Nalalaman nyo kung am, was, are, o were, o is ang inyong linking verb na gagamitin sa pagtatanong, depende sa pronoun na gagamitin nyo, na maaaring I, you, we, they, he, she, o kaya it. Okay? Pag it ang ginamit nyo, is o was ang gagamitin nyo. Okay po? So, pag ang gusto ko sabihin ay ako ba ay ang iyong kaklase ngayon? Yun talaga yung gusto kong sabihin pag kinumpleto natin, am I your classmate? Okay? Pag ang gusto mong sabihin ay ako ba ay ang iyong kaklase noon? Was I your classmate? Okay? Yun naman po ang tamang pag-English. So, sumunod, ikaw ba ay handa na ngayon? So, sinabi ko ngayon, are you ready? Pag noon, were you ready? Ganun naman po. Okay? So, itong tayo o kami, yan po ay katumbas nitong we. Okay? Yan, i-English nyo lang po itong tayo. Tayo ba ay okupado o itong kami ba ay okupado? Gamit po itong we para sa tayo o itong salitang kami. Okay? Tapos, Pag ang ginamit nyo ay siya, kung lalaki, he, kung babae, she. Pero ang inyong linking verbs na gagamitin ay is o was. Siya ba ay abala ngayon? Is he busy? Siya ba ay abala noon? Was he busy? So, ganun lang po. Ganun lang kadali. Okay? So, tandaan nyo na, ang linking verbs o itong tinatawag na verb to be ay maaaring gamitin para makabuo po tayo ng tanong sa English. Basta ilalagay nyo siya sa unahan. Okay po? At syempre, pag sinusulat nyo, nasa dulo ay question mark. Okay po? Maraming salamat po. At maraming salamat po sa nagsasubscribe at mag-share ng ating video. Maraming maraming salamat po.